Mapagpalang gabi, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Ito nga pala, mga kapaders, yung ginagamit kong mga flashlight. Ito yung ating binili sa Shopee. Diving flashlight, mga kapaders. At saka ito naman yung isa. Single ang bumbilya. X-Star DHI 1600 lumens, mga kapaders. Ito po yung sa mga nagtatanong po dyan kung anong klaseng flashlight ang aking gamit sa pagsisisid. Ito po yung Horkos DL40, mga kapaders. Ito yung ginagamit ng kasamahan ko, si Kadabis Rico. Dalawa ang battery at saka apat ang bumbilya, mga kapaders. Ito yung gamit kong dalawa. Kaya malingas, mga kapaders. Pero ang battery, tig-isa laang yan. Maraming salamat nga pala sa inyong todo suporta sa aking channel. At maraming salamat din po sa mga hindi skip ng ads. Tayo lalaot ulit, mga kapaders. Oras nga pala ngayon, mga kapaders, alas 8:41. Baka mga alas 9. Alis na rin kayo, mga kapaders. At medyo umuulan pa. Abang-abang sa aming pag-dive mamaya. God bless. Ingat tayong lahat. Dive na naman tayo. Uy, lamig ng dagat. Maginaw. Hanap tayong mapana na ito. Timbungan. Gitik. Sentido ang tama. Ayos to. Pang-ulam, mga kapaders. Matesting tayo mamaya pag uwi nito, sinabawan. At dito sa amin kaya, nagkaroon pala ng kuryente. Makakapagluto na naman tayo pag uwi. Hanap tayo. Ohoy, kulambutan. Nakaisa na tayo. Siguraduhin ko. Aroy, malayas. Lagata ka dyan. Maganda itong puro puhunan. Dagdagan. At dyan sa parteng unahan, nandiyan yung paitlogan ng kulambutan. Medyo malayo pa man ako, pero yung kasamahan ko, uunahan ako, mga kapaders, bahala na. At yung mahuli niya, saka yung mahuli ko, magkasama kami sa huli. Ohoy, ito! Akala ko kulapo, kulambutan na naman. Malaki-laki ito, siguraduhin ko. Lagata ka dyan. Gitik ulit, mga kapaders. Nakabuga ng kaunti.
Wala yan problema. Ang mahalaga itong katawan ating mahuli. Pati tinta, nagbaba ang presyo mga kapaders. Diyan sa lugar ninyo, baka may gustong bumili ng mahal malamang. Dito kayo sa amin, 250 na lang isang buti. Diyan po sa inyo, baka may gustong bumili. At na ito, anak ng pangaluan. Kaya ko itong panain. Gitikin ko raw. Ay, humarap! Sala! Lagata ka dyan. Tinamaan din. Uy, babanggaan pa ako. Ay, hamal yan. Nabitawan ko yung kulata ng pana. Ay, hamal, nakatangahan ko yan. Mabanggaan pa ako. May lamang kung walang ngipin. Buti lang hindi kasi nung kalakihan. At kung ito yung mga 5 kiluhan, ay, sigurado ang tagiliran ko, butas. Estimate ko lang ito mga 2 kiluhan mga kapaders. Pang-ulam na muna ito. At parang madalang ang panay dito sa bahuraming napuntahan. Pero may kulambutan man, dahil sa unang sisid pa lang natin, magandang biyaya nagpakita sa atin. Wala yung kasamahan ko. Wala kaya kung dalang panggitik sa mata ay. Nakalimutan ko, nasa ibabaw ng bangka. Gagawan ko lang ito ng diskarte at para magitik ko. Sa ganitong isda, masarap itong luto. Pagkapirito, gigisahin na muna, tas may kasamang gulay, saka itlog. Malapit-lapit na ako sa paitlogan. Ohoy, kulambutan uli. Yoy, tapos na itong umitlog mga kapaders. Lagata ka dyan. Pangatlong kulambutan natin. Kwartang linaw ka. Nagpipilit makabunot. Nagkamali ng ruta yung kasamahan ko, si Kadabis Rico. Mali yung napuntahan na bahura. Ani sa may tapat ko yung paitlogan. Gigitikin ko na rin ito. At baka mayroong kaasawa ito. At ikot-ikotin ko itong paitlogan. Mali na lang baga nakasuot. Bigla akong umangat ng langoy mga kapaders. Nakikita ninyo, natutukan ng flashlight ko. Lingas, naroon, kulambutan. Namumuti na, pati layas. Lagata ka dyan. Huhuy. Wow, malaki-laki ito mga kapaders. At sa unahan ko, naroon. Uy, naroon yung kaasawa. Mas malaki yun mga kapaders. Napana ng kasamahan ko. Bali dalawa. Hindi ko napansin yung kaasawang kulambutan. Buti na lang at nakita ng kasamahan ko. Ayan, parehas nagitik mga kapaders. Meron naman kayong maiipon na tinta at naroon sa butas, may nakasuot, surahan. Yari ka na naman. 1 kiluhan lang ito mga kapaders. Ganito kalaking surahan, mga estimate ko lang yan. Ayos na ito, 150 ang kilo. Ayan, lumabas yung mga kinain. Umalis nga pala kami sa tabi, alas 9. Oras nga pala ngayon, mag-alas 11 ng mga kapaders. Maisang dive na naman kami uli ngayon. Hanap pa tayo, pakita. Isda. Naroon, isda talaga. Lumalangoy na pati.
Isdang may balbas. Timbungan uli. First class. Ay salamat Lord. Makaulam kami mamaya ng first class na isda. Hindi mo ito pambinta. At lahat ng isdang mahuli, pang-ulam lahat mga kapaders. Dahil ang napana kong isda pa lang ilang piraso. Wala pang 5 pirasong isda. Kulambutan, doon tayo kikita ng magaganda. At sana magpakita pa ang kulambutan. Tiyaga-tiyaga na ito solid. Antayin kong bumalagbag. Yari na naman. Pirituhin, masarap ito. Lalo na kapag sausawan, suka ng niyog na may sili. Ayun, banagan. Pinasuot ko. At baka makita ng kasamahan. Hanap ulit tayo. Oh, hoy, naroon. Nangingitim na ah. Wow, laking kulambutan. Giti ka dyan. Maraming salamat, Lord. Ay, nagpakita rin ng mga kulambutan dito sa bahura. Natsimpuhan lang. Laki naman ito. Mga 4 na kilohan or 5 kilo. Estimate ko dito mga kapaders. Walang bawas ang tinta sigurado. Ganito kalaki. Kalating ipit ang tinta. Maghahanap pa tayo. At baka meron. Kulambutan pa sana na ito, isda, nakasuot, timbungan. Lagata ka dyan. Gitik na naman. Masarap-sarap aming ulam bukas. First class na isda, pili man. Uulam tayo ng ganitong isda. Request lang naman nagre-request na mga manonood natin dyan. Mamaya, mawi kami. Masabaw kami ng ganitong isda. Nawawala ang ginawa ng katawan ko. Ohoy! Oy, akala ko buhangin na naman, kulambutan. Meron sanang kakain ng isda mga kapaders, kaya laang napuspon. Hindi natuloy nung maispatan ko. Idodouble ko yung rubber ng pana. At gigitikin natin itong mga kapaders. Buti at maamo kahit muntik nang mabanggaan. Na ito na. Namuti. Tinamaan sa pagitan ng dalawang mata. Walang bawas uli ang tinta nito. Ay sigurado sa 2 piraso laang, isang ipit na ang tinta. Awan ko laang pagsampa ng bangka kung di magbuga. Minsan kaya ang kulambutan kahit nasa bawo ng bangka, nabuga pa ng tinta. At na ito, may nakasuot. Yoy, lapo-lapo. Gitik mga kapaders. Maya-maya, ay nakabunot, sumuot pa. Nasa na kaya iyon? Uy, na ito, lumabas. Buti lang at masama ang tama sa unang pana palaang. Masasayangan pa. Ito, masarap-sarap ang ulam mga kapaders. Masarap itong sinigang. Ayos. Awan ko lang kung mataba ngayon ng maya-maya pag itong bubuwanin.
Dito sa binagong ating silipin. Oh, may lumabas. Giti ka! Hoy, alatan na kulay dilaw. Dagdag pang ulam na naman. Biglang sumalubong. Nagitik ka agad. Buti at nakakasa yung pana ko. Maahon na rin kami mga kapaders. At nataib na. At mamaya pagtaib malaki ang alon. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Bawi na tayo sa susunod na laot. Na ito na mga kapaders. Yung aming huling kulambutan na naman. Mga bagong tabi sa paitlugan. Nakajackpot tayo ulit sa kulambutan mga kapaders. Isda natin ni ilang piraso. Pero pili man. Karamihan ay kulambutan. Mga timbungan, maya-maya. Alatan. Yan nating isda mga kapaders. Pang-ulam.
Lumutoy tabong saro na sadit.
Na ito mga kapaders. Ito nga pala yung ating pinag-ipunan. Bumili tayo ng silin mga kapaders dahil dito sa isla mahirap ang uling. Mahirap ang panggatong mga kapaders. Ito yung ating pang-ulam nga pala na niluluto. Yung balawis, saka yung mga timbungan, yung isdang may balbas. Konti ang sabaw. Dagdagan ko ng konting tubig mga kapaders. At labas pa yung kaputol ng isda. Baka hindi maluto. Sinabuan yan mga kapaders. Lutong pacham. Pati aso ayaw. Abang-abang laang. At pagkaluto, kakain tayo ulit mga kapaders. Na ito na mga manoy, mga manay, mga kapaders. Luto nating sinabawan na balawis saka yung mga timbungan.
Tinig-isang puto lang ni Kadeb Rico at siya naglinis ng isda. Yan ang pinakang kape mga kapaders, sabaw ng isda na inasiman. Tapos ito yung ating kanin, bahaw. Masarap kumain mga kapaders pag bahaw ang kanin. Matagal makagutom. Ay salamat Lord. Mabubusog na naman kami ng biyaya nagmula sa iyo. Ayos na ito. Pantanggal ginaw. Sabaw ng isda. Sariwang sariwa. Ito na mga kapaders, yung inyong hinahanap sa aking mga video. Pagluluto ng ulam. Ito yung sa atin, balawis. Matesting tayo kung talagang masarap. The best to, masarap. Ayan si Kaleb Rico. Mainit. Ito, naman. Sarap. Sarap mga kapaders. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Ito yung ating huling kulambutan kagabi. 8 piraso. Ito yung isa sa timba. Kwartang linaw na ito. Ay isang kulambutan may kagat sa likod mga kapaders. Number 8. Ito lang. Maraming salamat Lord. At nakakulambutan na naman. Pangalawang gabi na ito mga kapaders. Yung nahuli natin.
Pinapadala nung buyer at mabiyahe daw ang bangka ngayon. At walang yelo at baka maiwanan ng biyahe.
Kumusta ka raw? Wala parang tubig.
Ayun, si Kadawis Rico, si Andre Beer. Abang-abang lang mamaya kung magkano namin kikitain dyan lahat-lahat sa kulambutan. Isang timba uli mga kapaders. Na ito na mga kapaders, yung ating kinita sa kulambutan at dun sa isda. Wala tayong naibintang mga kapaders. Ito yung gastos natin, 464. At yung ating kita sa kulambutan, 2,050. Ito yung natira, 1,586. Pinag-apat mga kapaders. Itong partida bawat isa, 396. Ito yung ating mga binayaran sa gastos mga kapaders. 2 litrong krudo, saka 2 ipit na langis, isang sigarilyo, saka yung cash na sandaan mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya. Amin itong pagdadamutan, may itong pandradagdag, pambiling bigas, para meron mailagdag sa bigasan. Kahit lumakas ang dagat, ang mahalaga may tayong stock na bigas mga kapaders. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati rin sa mga OFW, nagpapakahirap dyan sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. At maraming salamat din po sa inyong todo suporta sa aking channel. Bawian tayo sa susunod na laot. At sobrang liwanag ng buwan mga kapaders. Lagi tayong mag-iingat lahat.